2,000, sir.
2000, sir.
2000 model.
Alam mo kung anong pangalan niya, sir? Full name,
4D56.
4D56, ano.
Sige, kung interview mo yung ano, kasi ilalagay namin sa ano to eh. Yung pangalan nila,
Joseph Padkayan.
Engineer Joseph.
Yan.
Ah, Engineer
Susubukan natin, andali.
Padkayan.
Ito pong, anong Isuzu, ano to?
Mitsubishi Strada.
Mitsubishi Strada model 2000. Pag-aari ni Engineer, ano, Joseph. Ito.
Pagkayan.
Pagkayan, ano. So, tingnan natin. Matagal na to pero maganda pa rin yung andar. Mitsubishi. Oh, oh, oh! Ay, iya, grabe, oh, grabe. Parang ano, oh.
Nakita nyo, Pasok na.
Grabe, tingnan mo yung
Hindi ka na pwede bumakat sa Baguio yan pagka hinataw mo. Dadaan ka lang sa Baguio.
Tingnan mo, oh. Dumikit dito sa mga damo yung ano, yung itim na usok.
Okay.
So ito, tingnan natin ngayon. Lalagyan natin ng dalawang bote ng The Wonder Lube Maximum Performance, ha. Ito po.
At kakargahan natin. Ito, Mitsubishi Strada. Alright. Alin po kayo rito para makita nyo kung saan nilalagay.
Yan. Ito po, pag-aari ni
Right.
Yan, oh, si Engineer.
So, Wonder Lube, ha.
Wonder Lube.
Lalagyan natin para gumanda yung performance niya at saka mababawasan yung usok niya. Delikado ito pagka nahuli kayo ng anti-smoke belching ng ano, ng mga bayan-bayan na pinupuntahan ninyo.
Maitim, sobra.
Like sa Baguio, lagi ito sa Baguio siguro.
Sa Baguio yung lakad nitong sasakyan.
Mahigpit doon.
Mahigpit.
Yung mga smoke belchers. Mahigpit. Alright.
Okay, nalagyan na.
Okay, lalagyan na.
Tingnan natin kung yung changes o yung pagbabago ng andar at saka yung usok nito.
Okay. Tingnan natin.
So, subukan.
Wonder Lube.
Yun.
Paandarin lang at ihalo ng konting ano, minuto. O hindi na, diretso na.
Apo. Ito po, paandarin ko na.
So, makikita nyo.
Para makita niyo, sige, tignan niyo po yung usok.
Oh. Subukan ulit natin, ano? Eh,
Paikutin muna natin para
anong masasabi, sir? <laughs>
Diferensya talaga.
Oh.
Diferensya na wala nang kwan, mausok na
80% to 90% matatanggal yung sobrang itim.
eh nawala na yung kwan, yung maitim na usok, yung marami.
Eh, kanina lang, grabe.
Ayun. Grabe.
Itim na usok, dumikit sa mga damo. Ngayon, wala na siyang didikit na gano'n.
Wala na yung kwan, yung usok na maitim na usok. Maganda, maganda. Mga 90% na nawala yung asok. Oo. Oo.
Sobrang itim makina lang, wala talaga.
Oo, nawala yan. Ayos. Maganda.
Kaya yung mag-mix pa, tingnan mo yung under, sir.
Ah, nakita mo ha? Pakinggan niyo andar niya.
Oh, pati yung andar. May wala yung hindi na ano eh. Kanina masasakal yun.
Oh, pinong-pino ang under sa kabuo.
Oh.
Ganda ng...
Pero ngayon medyo maganda yung ungol ah.
Nawala yung usok niya.
Oo, tapos yung ungol nawala na.
Oh, kanina medyo maingay-ingay. Buhay na buhay siya ngayon.
Oo. Mga 80% nawala yung kwan, yung maitim na usok. Oo. Tapos yung andar, maano na, wala yung masasakal na parang ano, malidili, oo.
8%. Oh, hindi delay. Walang delay. Grabe ah.
Yung pagsagip sa ano, yung oh, di pang kwan.
Kaya dapat lagyan nyo lahat ng sasakyan nyo, lahat ng sasakyan nyo.
<laughs> Ah, di bali sa ano, i-advertise sa ibang ano, may sasakyan at saka yung equipment.
Malaking tulong to.
Oh.
Bilis, no? Ang bilis. Saglit lang.
Pati yung lakas, bumalik ano.
Mamaya oh, makikita nyo ang power niya. Pati lakas. Kaya ang ganda po no. Lahat.
Maganda, maganda. Maganda. Maganda na siguro, maganda ang performance siguro to.
Ay, sigurado.